Pitaka nawa. Puti ka may dol. Wa tay taluhay dire, dol.
Oh no!
Dol, kung unsa man inyong binuhatan ron, pareho ko undangin na na. Di ko gusto makasakit og tao. Actually, dol, di ka ko prisuhan ron. 4 ka tuig ko na priso. Kasi kaso, murder. Ako to nabuhat ng krimen, dol, kay tao ra man ta. Kinsa ba di malagot anang kawatan ta, di ba? Kabalo kung dili ko gusto mamasagal ron. Maunang iuli na sa kuha. Dol, daghan kay pwede trabaho. Ay lang namang hilabot. Makita na ko sa inyo ang naong, murag dili man mo manghilabtanon. Mao na kung unsay rason nga nabuhat ninyo na pangita mo trabaho. Dol, kana ko pitaka, dol. Naa diha ako mga ID, dol. Palihog og uli. Ay na lang ng kwarta. Ah, ay na lang, dol. Di naman dyan mo mahangyo. Gamitan na ito ni dahas. Muihap kog 5 ka segundo, dol. Kung dili man na mauli akong pitaka, pasaylo ako. Makita man sa inyong mga naong nga hadlok mo.
Oh no!
Isa. Duha. Tulo. Upat. Lima. Ah!
Naunsa na na siya?
Akong kaugalingon kaya gani ako pasakitan? Kamo ba kaha? Mas may gusto ninyo? Magkadugo pa dire? Unsa man? Tubag!
Unsa man tuhanan ni?
Unsa man? Di pa gyud ninyo iuli?
Oh no!
Wala ra ni, wala ra ni. Gamay na lang ni akong dugo. Ay ninyo gulatag kita tanan madisgrasya. Iuli ninyo ko pitaka. Sige. Kay di naman ninyo iuli akong pitaka. Damay-damay na ni!
Run.